Para sa mga katulad kong O F W, mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi nyo, hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na.
Sige. Nakikitira ka lang dyan. Hoy! Ano ba? Nakikitira ka lang dyan. Sige! Pa! Sige! Ikaw, nakikitira ka lang dyan. I-upload ko to. I-upload mo, wala akong pakialam.
Sige, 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 sige.
Huwag mo kami gaganyan-ganyanin.
Sige! Tama din.
Tawag ka ng barangay! Tawag ka barangay!
Sige, i-live ko pa.
Nakikitira Nakikitira ka lang.
I-live ko pa!
Sige! Bahay yan. Melvin! Bahay yan. Bahay. Putang ina, ikaw lang.
Tawag ka ng barangay, dali!
Wala kaming pakialam sa'yo.
Barangay, ano?
Ha?
Tumawag kang barangay!
Sige, sige, sisikat ko talaga. Hayop ka. Nakikita ka lang dyan, gaganyan-ganyan mo kami buwisit ka.
Ina mo!
Putang ina ka. Huwag niyong gaganyanin yung nanay ko.
Session natin yung video na yan.
Yung nanay ko.
Tawag kang barangay!
Buwisit kayo.
Kasi wala na akong maibigay. Kung ano-anong ano, lahat ng pamangking ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Yung araw-araw, wala kang tsinelas dahil tinatago nila. Mga halaman ko, binubunot, mga nilaban ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig.
Matapos ang tatlumpung taon na pagpapakahirap sa ibang bansa, isang O F W ang umuwi noong twenty nineteen dahil siya ay nagkaroon ng mild stroke. Ibinigay niya ang kanyang mga naipundar sa kanyang mga kapamilya at sa kanyang mga nag-iisang anak. Pero sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa, ayon sa kanya ay nakatanggap pa siya ng hindi magandang pagtrato mula sa mga taong ito. Ang ating exclusive na interview ay mapapanood natin ngayon.
Ako po si Cleotilde Francisco, uh, fifty-three years old. Uh, single mother po ako. Uh, thirty years po ako sa abroad. Uh, three years na po akong nasa Pilipinas. thirty years po akong nagpakakuba sa abroad. Pinag-aral yung mga kapatid ko. Lahat tinulungan ko.
Pero nung umuwi na po ako sa Pilipinas, wala nang mapala sa akin, nananakit na po. Tas kung ano-anong salita ang maririnig mo, pati yung anak ko, inano nila yan, yung binrainwash nila na wala akong kwentang ina, na kung ano-anong paninira ang sinasabi sa akin. Etong bahay po na to, naipundar ko to. Akong nagbayad ng lupa, pati yung bahay. Etong akong nagpagawa. Ang hinihingi ko lang ho, etong second floor. Second floor lang para yung dalawang kwarto, mapaupahan ko. Meron akong pera para pambili ng pagkain. Dahil hindi naman ho ako umasa sa kanila. Yung ang sabi ng anak ko, pokpok daw ako sa Singapore. Tapos yung sira na daw ulo ko. Kasi nga, yung, yung gusto ko lang ho na, yung magkaroon ako ng sarili kong pagkakakitaan, etong dalawang pinto na one thousand five hundred lang ang upa, lahat ho ng pang, pang aano, ginagawa, yung mga aso, yung ewan ko ba, kahit hanggang ngayon tinatanong ko sa sarili ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kahit nanay ko, tinatanong ko, bakit galit na galit sila sa akin? Kasi wala na akong maibigay, kung ano-anong ano, lahat ng pamangkin ko, puro ano, mga bastos. Alam nyo ba, lahat ng klase ng torture, naranasan ko dyan sa mga yan. Yung araw-araw, wala kang tsinelas dahil tinatago nila. Mga halaman ko, binubunot, mga nilaban ko, binubuhusan ng Zonrox. Maliligo ka, papatayan ka ng tubig. Utos daw ng mga kapatid ko kasi hindi daw ako nagbabayad ng tubig. Marami pa po. Alam nyo, isa lang ho ang ano eh, ang pinagpapasalamat ko din sa pag-abroad ko. Nagkaroon ako ng napakabait na amo na hanggang ngayon hindi ako pinabayaan. Hanggang ngayon sumusuporta sa akin. Gustong-gusto nila akong paalisin dito. Bakit ako aalis? Ako ang nagpundar ng bahay na to. Hmm, wala ho akong alam kung ano. Yun lang ho, yung buhat nung wala na akong maibigay.
Yung wala na silang mapala sa akin. Alam nyo yung anak ko, pinag-aral ko yan sa Lyceum, culinary. Pinapunta ko pa yan ng Amerika para mag-ano, mag-O J T doon. Lahat binigay ko. Tapos laging sasabihin wala akong kwentang ina kasi hindi ako nagpalaki. Siyempre, paano ko siya mapapalaki? Nagtatrabaho ako. Yun ho kasi ang ano, turo sa kanya. Wala akong kwentang ina. Ang gusto ko lang naman ho, yung etong sa second floor. At saka ang, alam niyo sa totoo lang, wala, hindi naman na ho ako interesado dito eh. Paalis na ako talaga. Ang ayaw ko lang ho, yung nananakit sila. Nakita niyo naman ho yung video, di ba?
Huwag mong pakialaman!
Akin na.
Hindi sa'yo yan!
Akin na, oh, akin na.
Hindi sa'yo yan! Huwag mong pakialaman!
Oh, akin na, akin na.
Bakit mo kukunin?
Yung mga anak niya, napakababastos habang nandun siya nanonood. Tsaka nananak, ano ho sila, namihasa ng nananakit. Kasi yung, yung nanay din ho niyan, meron din ho akong ano, blatter dyan na binugbog din ako niyan kasama ng anak ko. Pinagtulungan ako ng mag-iina na yan. Yung ano ba, yung tatratuhin nila ako ng tama, yung ano ba, yung, yung kahit wala na akong mabigay, yung ano, hindi naman ako nanghihingi sa kanila eh. Nagtatrabaho ko. Buhat nung dumating ako dito, nagtatrabaho ako para sa sarili ko. Hindi ako nanghingi kahit kanino sa kanila. Gusto ko lang malaman bakit galit na galit sila sa akin. At saka meron ho akong ano, para sa mga katulad kong O F W. Mag-ipon kayo para sa sarili nyo. Huwag niyong ibigay lahat sa pamilya. Kasi hindi nyo, hindi kayo nakakasiguro na pag tumanda kayo at wala na kayong pera, aalagaan kayo ng mga yan. Katulad ng nangyari sa akin, nung wala na akong pera, halos kaaway na ang turing sa akin. Parang ang sama-sama ko na. Alam nyo kung maibabalik ko lang, nag-ipon ako para sa sarili ko. Hindi yung lahat ng kapatid ko pinag-aral ko. Lahat ako ang tumulong para makapag-abroad sila. Hanggang sa kahuli-huli ang pag-abroad ko, tumutulong ako sa kanila. Magulang ko, tinulungan ko yan. Pero nung wala na akong maibigay, para na akong basura. Para sa anak ko, sana masaya ka. Masaya ka sa mga ginawa mo. Sana hindi rin gawin ng anak, magiging anak mo yung ginawa mo sa akin. Sa mga kapatid ko, sana gumanda ang buhay nyo.
At dyan sa mga pamangkin ko, yung mga ugali nyo, baguhin nyo. Hindi yung napakasasama ng ugali nyo. Alam mo kung ano ang sabi ng nanay nila? Hindi bali daw manakit ang anak nila, wag lang sasaktan. Tama ba yun? At saka yung mga kabasto, yung napakabastos. Grabe. Mga private pa nag-aaral yung mga yan, pero ano, parang walang pinag-aralan, mga walang modo. Tsaka yung wag, wag silang laging nananakot ng tao na akala mo ang husay-husay nila at ang gagaling nila. Sa nanay ko, dapat wala kang, wala kang ano, yung pinapaboran. Pantay-pantay ang tingin mo sa anak mo. Hindi yung may paborito ka. Tsaka yung dapat, di ba, ang magulang, dapat pag nag-aaway-away ang mga anak, nasa gitna siya. Hindi yung kinakampihan niya kung, mer kung sino yung meron at meron siyang magiging pakinabang.
Bukas naman ang BraboNews para pakinggan ang panig ng kanyang kapatid, kanyang mga pamangkin at gayon din sa kanyang anak. Pero dito muna natin tatapusin ang ulat na ito. Ito po si Josh De La Cruz nag-uulat para sa BraboNews.